Slide lang.
Hmm.
Gaga, taw araw.
Shout out.
Hi. Yo, what's up, yo?
Shout out sa mga friends sa Alanas Pharmacy.
Oh.
Aw, o ba?
Ah.
Alanas Pharmacy.
Magic eh.
Oh.
Magic eh.
Magic eh.
Oh, shout out sa mga friends na ako sa Magic A.
Ang,
Angging Store.
Angging Store,
O sa
ang nakautang, bayad na mo.
mga na. Ang mga nangutang bayad na.
<laughs>
Mini Market. Market.
<laughs> Oh, sa isdaan.
Tuma sa isdaan, isdaan. Isdaan na.
Dan.
Na pa day mangutang di ay.
May oras ako. Sige mo na makita dito.
Tangon pa di gyapon nila bisag.
Ingnan mo nga, ampo lang mo muling ko.
Ah.
Na po day mangutang no bisag Tangon gyapon niya.
Tabangi ko ninyo ampo na maulian ko.
Oh. Oh.
Eh, sugton ko.
Oh, five minutes ka?
Mangutang pagid bisag nagkakuan na.
Oh.
Ha?
Pag five minutes bira na pud sa ibabaw.
Oh, five minutes na.
Oh.
Ito.
Jigger Master, ang pobreng doktor, ang among therapist.
Tira.
Hmm.
Oh.
Si Doc Jigger Master.
Ano?
Okay na?
Oh.
Hmm.
Hmm, kana.
Okay.
Hapinan na yan, sunod, hapinan yung tiil niyo sa kuan, sa pawan og sakit, hapinan daw sa kuan, kanang gaming.
Hmm, kay hoy ay sakit to.
Hmm?
Ang iyang kuan diri ba hapinan ninyo. Kay sakit.
Maura gid na arang-arang.
Hmm.
Arang-arang no.
Ha?
Arang-arang niya nga exercise ang kanino kaysa katong kuan.